Ako po si Roy Lema ng 12 Ecclesiastes. Ang napili ko po ay isang legalisasyon na medikal na paggamit ng marijuana sa Pilipinas. Ang paggamit ng marijuana sa Pilipinas ay isang kontrobersyal na usapin. Sa kasalukuyan ay isa itong ilegal at ituring itong isang uri ng droga na may masamang epekto sa kalusugan. Maraming Pilipino ang may malalim na pananaw sa mga tradisyonal na halaga at pamantayan. Ang marijuana ay madalas na ituturing na masama o hindi katanggap-tanggap sa kultura, kaya't ang legalisasyon nito ay nagiging isyu ng moralidad. Maraming pag-aaral ang nag-uugnay sa paggamit ng marijuana sa mga isyu sa mental health, tulad ng depresyon at anxiety. Kaya maaring maging mahirap ang pagsubaybay at regulasyon ng paggamit nito, na maaaring magdulot ng pagtaas ng krimen o paggamit ng droga sa mga kabataan.